Kung iisipin, ang Pilipinas ay tila isang paraiso. Nasa atin ang mahigit pitong libong mga isla na puno ng kabundukan at yamang mineral, karagatang sagana sa lamang dagat, perlas at mga enerhiya na pwedeng bumuhay sa ekonomiya. Dagdag pa rito, ang mga Pilipinong kilala sa kasiyahan kahit gaano kabigat ang hamon ng buhay. Kung tutuusin, lahat ng kailangan upang maging isa sa pinakamayamang bansa sa mundo ay nasa atin na. Ngunit sa kabila ng lahat ng biyayang ito, may madilim na bahagi ang Pilipinas, mga isyong matagal nang bumabalot at patuloy na nagpapahirap sa ating bansa. Kaya naman sa video na ito ay ating ilalahad ang sampung dark side ng Pilipinas na kailangang maunawaan hindi upang siraan, kundi upang gisingin tayong lahat sa katotohanan. Kaya't simulan na natin.
Ngunit bago yan, kung bago ka pa lang dito sa ating channel at interesado ka sa ganitong mga content na tumatalakay sa siyensya, discovery, conspiracy, kakaibang pangyayari, katatakutan at iba pa, ay pakipindot mo na din ang subscribe at bell button para lagi kang updated sa mga bagong uploads ko. Maraming salamat po.
Number ten. Natural Disasters and Climate Vulnerability. Isa ang Pilipinas sa pinakadelikado pagdating sa mga sakuna. Taon-taon, tinatamaan tayo ng halos humigit kumulang dalawampung bagyo. Bukod pa sa lindol, pagputok ng mga bulkan, at mga landslides, at iba pang natural disasters na nararanasan ng bansa. Isang pagbabalik tanaw rin ay ang Super Typhoon Yolanda noong twenty thirteen na kumitil sa buhay ng mahigit six thousand katao at nagdulot ng milyon-milyong nawalan ng tahanan. Noong twenty twenty naman, sabay-sabay na dumating ang bagyong Rolly at Ulysses na nagdulot ng pinsala na umabot sa bilyong-bilyong piso sa ari-arian at mga buhay. Natural ang mga kalamidad, pero ang masakit, mas lumalala ang epekto dahil kulang ang paghahanda, mahina ang mga infrastruktura at mabagal ang aksyon ng gobyerno. Number nine. Environmental Destruction. Napakayaman ng Pilipinas sa kalikasan. Kung tutuusin, ay isa pa nga tayo sa pinaka-biodiverse na bansa sa buong mundo. Pero sa kabila nito, grabe rin ang pagkasira. Sa Boracay, kinailangang ipasara ang isla noong twenty eighteen para sa rehabilitasyon dahil sa sobrang naabuso ng turismo. Sa Manila Bay, dekada ang itinagal ng basura bago nagkaroon ng malawakang clean-up.
Sa Mindanao naman, ang walang habas na pagtotroso at pagmimina ang nagpapalala ng pagbaha at landslides. May mga batas naman para protektahan ang kalikasan, pero dahil sa katiwalian at kawalan ng disiplina, patuloy pa rin ang pagkasira nito. Number eight. Crime and Safety Issues. Hindi na bago sa atin ang mga balitang may nadukutan, ninakawan o na-hold up. Maraming kababayan ang takot mag-commute sa gabi dahil baka mabiktima ng snatching o hold up. Dagdag pa rito, naging kontrobersyal ang war on drugs, kung saan libo-libo ang napatay, marami sa kanila ay hindi malinaw kung totoong may kasalanan. Dahil dito, nagtaas ng kilay ang mga international human rights groups na nauwi pa nga sa pag-iimbestiga at pakikialam ng I C C dahilan ng pagkadakip ng dating presidente na si Rodrigo Duterte. Kahit ang mga turista, kahit natutuwa sa hospitality ng mga Pilipino, madalas pa ring magbabala online tungkol sa mga taxi scams, overpricing, at mga lugar na hindi ligtas na siyang sumisira rin sa imahe ng Pilipinas tungkol sa turismo. Number seven. Education Crisis. Kung may pundasyong dapat matibay, ito ay ang edukasyon. Pero sa Pilipinas, isa ito sa pinakamahina. Noong twenty eighteen PISA Test o Program for International Assessment, kulelat ang mga Pilipino. Huling-huli sa reading comprehension at isa sa pinakahuli sa math at science. Sa maraming pampublikong paaralan, kulang ang mga classrooms, kulang ang mga libro, at kulang ang mga gamit. Noong pandemic, lalo pang lumala dahil marami ang walang gadgets at internet para makasabay sa online learning. Ang resulta, maraming estudyante ang napag-iwanan. Number six. Poor healthcare system. Malinaw na nakita ang kahinaan ng ating healthcare system noong pandemic. Puno ang mga ospital, maraming pasyente ang hindi natanggap, at mismong mga doktor at nurse na rin ay underpaid at overworked. Sa mga pampublikong ospital, napakahaba ng mga pila at kulang ang kagamitan. Sa private hospitals naman, sobrang mahal kaya takot ang karamihan na magkasakit dahil baka hindi kayanin ng bulsa. Ang masakit pa, kahit world class ang galing ng mga Pilipinong doktor at nurse, mas pinipili nilang magtrabaho abroad dahil mas mataas ang sahod at mas maganda ang benepisyo.
Number five. Traffic and Urban Problems. Isa sa pinaka-nakakainis na realidad sa Pilipinas ay ang traffic. Ayon sa TomTom Traffic Index, kabilang ang Maynila sa mga lungsod na may pinakamasamang traffic sa buong mundo. Isipin mo, tatlo hanggang apat na oras kada araw ang nauubos ng isang commuter sa biyahe. Ayon pa sa JICA, mahigit three point five bilyong piso ang nawawala sa ekonomiya kada araw dahil sa traffic. Samantala, ang mga ibang bansa gaya ng Japan at Singapore ay matagal nang nag-invest sa tren at subway systems. Sa atin ay nakasandal pa rin ang karamihan sa jeepney at tricycle. Number four. Brain drain at migration. Kilala ang Pilipinas bilang top exporter ng labor. Nurses, seafarers, engineers, at milyon-milyon ang nagtatrabaho abroad at nagpapadala ng bilyong-bilyong dolyar kada taon. Pero ang kapalit nito, tinatawag na brain drain. Ang pinakamauhusay nating mga propesyonal ay umaalis dahil kulang ang oportunidad at mababa ang sahod dito sa ating bansa. Nurses natin ay mas pinipiling magtrabaho sa U K, U S at sa Middle East. Maraming guro at professionals ang pumapasok bilang domestic helpers abroad para lang kumita ng sapat na pera. Dahil dito, patuloy tayong umaasa sa remittances imbes na magtayo ng matibay na local na workforce. Number three. Poverty and inequality. Sa kabila ng likas na yaman, milyong-milyon pa rin ang nahihirapan. Ang nakakalungkot ay iilan lang ang may hawak ng karamihan ng yaman. Ayon sa datos, ang pinakamayayamang one percent ng Pilipino ay mas maraming yaman kaysa sa kalahati ng buong populasyon. Isang tingin lang sa Maynila ay makikita na ang agwat ng mga high-rise condos sa B G C, pero ilang kilometro lang ang layo, may mga pamilyang nakatira sa barong-barong sa ilalim ng tulay. Habang ang ibang bansa tulad ng South Korea ay nakabangon mula sa kahirapan sa loob lang ng ilang dekada, ang Pilipinas ay nananatiling hirap na hirap dahil sa hindi pantay na distribusyon ng yaman. Number two. Political Dynasties. Parang family business ang politika sa Pilipinas. Iisa ang apelyidong nakaupo sa halos lahat ng antas mula barangay, mayor, governor, congressman hanggang sa senador. Ang problema, kapag iisang pamilya ang matagal nang nasa pwesto, hindi na pumapasok ang mga bagong ideya.
Ang mas mahalaga para sa kanila ay mapanatili ang kapangyarihan, hindi ang tunay na pagbabago. Isang halimbawa, sa ilang probinsya, tatay ang mayor, nanay ang congresswoman, at anak ang governor. Sa ganitong sistema, paulit-ulit lang ang mga problema at walang bagong solusyon. Number one. Corruption. Isa sa pinakamatinding dark side ng Pilipinas ay ang korupsyon. Bilyong-bilyong piso ang nawawala taon-taon. Tignan na lang natin ang mga flood control projects, taon-taon ay may pondo. Pero hanggang ngayon, isang malakas na ulan lang, lubog na agad ang mga bayan. Kamakailan, usapin ng confidential funds ang naging mainit. Imbes na mapunta sa edukasyon, kalusugan o disaster preparedness, pera ng bayan ay napupunta sa mga gastusin na walang malinaw na paliwanag. Ito ang ugat ng halos lahat ng problemang nabanggit natin tungkol sa healthcare, bagsak na edukasyon, kakulangan sa infrastruktura, at maging ang matinding epekto ng mga kalamidad. Hangga't hindi masusolusyonan ang korupsyon, mananatiling lugmok ang Pilipinas. At yan ang sampung Dark Sides of the Philippines. Mula sa mga kalamidad at pagkasira ng kalikasan hanggang sa political dynasties at korupsyon. Ito ang mga sugat na pumipigil sa pag-asenso ng isang bansang sobrang yaman sa resources at talento. Pero tandaan, ang pagharap sa katotohanan ay unang hakbang sa pagbabago. Ang Pilipinas ay mayaman, hindi lang sa likas na yaman, kundi sa kakayahan at tatag ng mga tao. At kung kaya nating harapin at solusyonan ang dark side na ito, masisilip din natin ang liwanag ng tunay na pag-unlad. Muli, this is Bright Owl P H and see you on my next video. Peace out.